Lang bukas yan. Ito.
Ayan, ganyan sila kaingay.
Ayan, malaking lalagyan natin.
Sila kaingay, mga
Mga kasama ko sa boarding house.
Hanggang bukas mo na rin to. Sana ba yun?
Hindi ako nag-text.
Liit. Tapos may GBT pa.
Maguna. Kaya kailangan natin ng minibus.
Kain.
Oh my God, natapos yung ano.
Ano yan? Kain na, mga Marites.
Stop. This is my third watch.
Naubos mo?
I want to eat some.
Dapat lang, ang baby niya sa siyam lang talaga. Siyam lang dapat. Nalalayo pa ng area.
Sabado ba ngayon? Friday ngayon, no? Ang init!
Ay, nako. Kailangan ko nang palit ng ano. Yung jowa!
Hazel, kailangan kong pamalit ng kwan. Ilaw ko.
Nang?
Ilaw.
Anong ilaw?
Sa kwarto.
Working.
So, you mean you need a technician? Technician or just the light?
Light.
Just the light?
Light and technician.
Init pa, ha? Ay. Pahingi.
Yung sabihin ako pa ang magbili. Ngayon na lang.
Sana all provided. Provided pa ng company.
Provided lang ako. Kasi umuupa.
Hindi ba?
Maintenance.
Umuupa?
Kung salang, hindi mo lagyan tayo.
Hmm?
Parang tayong ano dito. Kakaawa tayo dito.
Talaga naman urban ka.
Pag sobrang asim ito na ano, mapait-pait na ang lasa.
Mapait-pait kan maluya pa.
Mm.
Parang di marunong magluto si Ate Lita.
Hindi lang kasi sila niya pag nagkakakuha na yun, laging inalagyan ng luya. Pampara, wala raw ng lansa.
Mm.
Depende sa pagluluto siguro eh.
Si Ate Ani ganun din.
Yung parang tinola. Ang gawa.
Late naman kayo nakauwi lahat. Bakit?
Sa
Late nga kami.
dami.
Ay, huminto na siya.
Sa'yo yan?
Isiwag, isiwag kamay luwat. Sa pang-ikot.
Buhay, biyatik.
Tadam! Yan na, balik na, balik.
Wala na akong gana. Ang sugar.
Wala na akong gana. Kay manglaban na sila.
Wala na yata akong tubig ah. Akala ko si Cheryl, hindi nalagay dito sa loob.
Sarap ng tuyo.
Kape, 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 kape.
Sunod ta sa ilang mga style.
Tuyo. Kain tayo.
Yuguyo! Yuguyo!
Na may sundok di, hugasan sundok di. Arag na man. Asa tong sundok ni Raquelita?
Salamat sa Ginoo. Nabusog man gid. Tinola.
Tapos na. Gupit natin yung suka ng tuyo. Sarap kaya, oh. Ang dami. Sarap ng suka ng tuyo.
Kanina ang daming tao dito, ngayon wala na, ako na lang mag-isa. Iwan na nila ako. Yung dinner ko parang ano, parang breakfast kasi noodles. Tapos sauce ng spaghetti. Inulam ko. Sinabaw ko sa kanin ko.
Aking sasampal.
Gusto na, day.
All wings of love. What's that?
Noodles.
Okay lang.
Sa loob.
At saka
On the wings
tuyo. Yung suka niya inihigop ko.
of the best. To the
May bisita ako nasa loob na. Kinikeratin ko siya. Customer ko sa salon. Pero,
Pero
dati pa,
ito mo bukas yung kwan.
mga
Yung galunggong.
6 years ago.
Ay. Pwede talaga kumain kay wala kay Jennifer at kay ano.
Tapos nung mayaya ko siyang i-home service ko na lang siya, pumayag siya, eh nagustuhan niya naman, kaya every 6 months nagagawa ko siya.
Bili pa ako ng kumain si Jennifer at si ano. Ferdinand. Ang lalakas kumain, mga anim.
Ang dami ka na.
Twice a year ko siyang nagagawa kasi once a year siya nagpupunta ng army and 1 week lang.
Oh my God, sour
So, ngayon, ang iksi ng buhok niya.
Magsawsaw na lang.
Kasi ano, maiksi yung part na dito niya, ay maiksi yung part na dito niya, pero dito mahaba yung side niya. Pero hindi ganun kahaba. Inigop talaga yung suka. Ang sarap ng suka. Ayan. Ako na lang maghuhugas sa lahat. Ako na maghugas niyan, Day. Sa lahat-lahat, Day. Sanay naman na ako, Day.
Really? Hindi mo na pinagamitan yan.
Diyos ko, Day. Gusto naman mag-ipis sila, Day. Mag-part ng ipis.
Kasi nagamitin, hindi na lang hugas.
So better nang hugasan lahat.
O, tingnan mo, nalinis na ako.
Bakit ba?
Nalimpyo.
Ano ginamit mo?
Sunrock.
Tapos gagamitin mo.
Oo.
Hugasan mo lang mabuti.
Sabnan ko.
Uy, ako na!
Kasi,
Ako na dito sa ano. Sa transfer ko dito yung bisita ko.
ah, dito kayo?
Mm-hmm.
Uy, ay, sorry, sorry.
Ay, sorry. Di, traffic din kayo, day. <laughs>
Unsa na po ni Sunrock sing sabon nila kilitan, oh.
Gani, may sunod na siya.
Kuhaon ka na ako sabon ha.
Wala pa yung sabon?
Wala na, wala na yung sponsor.
Wait lang.
Walang sponsor? Okay na maghugas. Palihugas na nga, ako na nga maghuhugas eh. Ako na maghuhugas ng mga kaldero nila guys. So,
Ang dami naman yan.
ayan. Ako na maghuhugas ng mga pinag-iwanan nilang kaldero.
Kaya na ba?
Ako na maghugas, te.
Hugas sa ko kadali ha.
Para ano na lang, isahang tumba na lang.
Magkape. Butan nga sugar oy.
Tapos yung basura. Diyan.
Kumana.
Tapos na. Pa nga, oh. Iikot pa.
Man ako hugas ha.
Walang sponsor sa sabon.
Ha? Man ako ha kay naron.
Doble na te, Diyos ko te. Tapos pakuluin po ng tubig te. Para babalik sabon te, ayaw sa gamitan te.
Ay, ang dami pang nahugas pala.
Para hindi tumaano te. Baka masira siya te.
Ha? Akong kuha na kini tubig para
O ikaw muna ano, Emily.
Wala pa naman ako ganun.
Saan man siya hugasan? <laughs> Nagpista man siya.
May bisita siya.
Nagpista siya sa hugasan.
Ako na nga lang maghuhugas para ano.
Butan kay sugar. Kabili ni normal din. <laughs>
Hmm?
Kabili ni normal din.
Ah, kagabi nga, nagbanlaw ako dito eh. Nagbanlas ako dito kagabi.
Kaya
So, grabe.